Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs ay ito na naman po tayo sa manicure pedicure, takanaydo. Sabi ko naman po sa inyo, magiging madalas ang minsan mga kalalabs. Kakatapos lang po naming mananghalian dyan mga kalalabs nung dumating po si Ate Rose at tinawagan po siya ng aking kapatid dahil nga po kumikirot daw yung isa niyang paa dahil po may ingrown daw po. Hindi ko na nga po nakuhanan mismo ng video yung pagtanggal sa kanyang ingrown ay talaga naman pong nasatisfy daw siya. Sabi niya, takanay do, dapat po nakuhanan ko yun. Ay malay po natin mga kalalabs ay mag-viral dahil po sa mga napapanood kong laging viral at million ng views sa mga nagtatanggal po ng mga ingrowns, takanay do. Ayan, patapos na po pala yung aking kapatid dyan at nakapili na po siya ng kulay ng Cutex na gagamitin sa kanya. Dapat nga po yung magpapalinis din ng aking mama dear dyan, kaso nga lang po sobrang busy niya sa pagtatahi ng aming mga doormats. Kaya naman ako na lang po yung pumalit, takanay do, sayang din, libre. Ay buti nga po talaga mga kalalabs, hindi po ako nagpamanicure dyan at dahil nga po tinulungan ko yung aking papa dear sa pag-garden kahapon, takanay do. Ay kasarap po kaya magpukot-kot at magpalinis ng kuko, di ba mga kalalabs? Agree? Agree! At ayan na nga mga kalalabs, bagong pedicure at bagong Cutex ang inyong Emil Vibes. Shala, sino ka dyan?